Eat ice cream. Uy, hindi na makita anak ah. Gusto mo rin? Pabili ka sa mama mo.
Nagkaroon nga ng apat na opsyon sa pag-reveal ng ending ng Hunter x Hunter at ang isang shocking revelation nga dito ay ang mapapangasawa dito ni Gon Freecss na si Noko. Si Noko ay ang nag-iisang bata sa Whale Island maliban kay Gon. Kaunti lang ang nalalaman tungkol sa personalidad ni Noko, ngunit tiyak na kaibigan siya ni Gon dahil nandun si Noko sa pantalan para batiin si Gon nang umalis ito. Si Noko ay kabilang sa mga nasa harap ng karamihan nang iharap ni Gon ang Master of the Swamp kay Mito. Nakita siya sa ibang pagkakataon sa mga pantalan sa araw ng pag-alis ni Gon mula sa Whale Island na nakangiti sa kanya. Binabanggit din ni Gon si Noko kay Killua sa kanilang usapan habang nagkakasama sila sa gubat ng Whale Island. Ang pagkakaiba ng pagpapakita kay Noko sa manga at sa adaptasyon sa anime 2011 version, sa manga ngumingiti si Noko kay Gon nang siya ay umalis, ngunit sa 2011 anime adaptation nakita siyang umiiyak. Malamang ay may balak din si Yoshihiro Togashi na bigyan ng kahit na maiksing screen time itong si Noko na magpapakita kung paano naging magkaibigan itong si Gon at Noko. Anyway, speaking of mga bata at pagkakaibigan, trending ngayon ang video na kumakalat sa mga social media platform. Ang video kung saan binibidyohan ng nakakatandang lalaki na mukhang tatay ng isang bata sa video na naglalaro sa mall playground. Ang bata na pinapakain niya ng ice cream at nang dumating ang isang bata na kasama niya sa loob ng playground at nais din tumikim ng ice cream ay sinabihan niya na
Uy, hindi na makita anak ah.
at muling lumapit ang bata at sinabi ng lalaki na
Gusto mo rin? Pabili ka sa mama mo.
ang video ay may 8 million views na sa TikTok. Naging samot-sari din ang reaksyon ng mga netizen patungkol dito. May ilang tumatawa, ngunit mas madami ang nagagalit dahil hindi daw umano tama ang ginawang salita nito sa bata. Matapos mag-viral ang video ay nagpost naman sa FB ang isang account na naghahanap sa lalaking nagpost sa nasabing viral video. Ang nagpost ay mukhang magulang ng bata. Mukhang may mai-interview na naman si Senator Raffy nito. Habang binabasa ko din ang mga comments sa post, nakita ko ang screenshot ng reply umano ng lalaking nagpost ng video. Tila proud pa siya sa ginawa niya na walang bahid ng pagsisisi. Sana ay maunawaan natin, lalo na sa mga magulang, ay kung ayaw natin gawin sa mga anak natin ang mga ganitong klaseng aksyon ay huwag din natin gawin sa ibang mga bata, lalong-lalo na ang pagpo-post pa ng video nito upang hindi natin pagsisihan ito sa bandang huli. Sa likod ng screen ay nagtatago ang kapangyarihang iangat o sirain. Piliin ang kabaitan, hindi ang kalupitan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.